Parang pamilyar ka sa akin ah. Jigo? Lolo na datingan mo ngayon ah. Samantala magkabatch lang tayo nung college. Anyari sa'yo? Ba't dito ka nagtatrabaho?
Ah, masaya naman ako sa trabaho ko eh, Zach.
Seryoso ka ba? Masaya? Eh, isa ka sa kilala ko na pinakamagaling nung college. Tapos dito lang trabaho mo, dito bagsak mo.
Eh, baka ito lang talaga yung kapalaran ko eh.
Kalokohan ka. Hindi mo ako gayahin, ang yaman ko na. Boss na ako ng isang kumpanya.
Alam mo, Zach, masaya ako para sa'yo.
Huh. Tama na drama. Order na lang ako nun. Yung plain lang ah.
Plain? O sige po. Right away po. Kukunin na po namin. Tara. Ah, sir. Ito na po yung order niyo.
Ano to? Ba't walang gulay to?
Ah, sabi niyo po kasi kanina plain eh. Kaya plain po yung ginawa. Di bale, papapalitan ko na lang.
Hindi, gusto ko may gulay to.
Sabi niyo po kanina plain eh. Kaya plain po yung nilabas.
Hindi, hindi, hindi. Gusto ko bagong grilled din yung sandwich ko. Gusto ko bago to.
Sir, hindi po kasi pwede yun eh. Kasi sa akin po matcha-charge kapag ka nagpalabas po ako ng bago. Sa akin matcha-charge to.
Hoy, hindi porke kaklase kita nung college, ganyan mo na ako sasagutin ha. Kilala ko manager nito, pwede kita ipatanggal.
Ah, wag naman sana tayo umabot sa ganun, Zach. Ah, este, sir. O sige po, di bale. Papalitan ko na lang po.
Jigs, okay ka lang?
Wala yun. Wala sa akin yun. Sanay na ako sa ganun.
Alam mo, wag mo na pansinin yon. Napakayabang, kala mo kung sino.
Pero sa kabilang banda, mukhang totoo naman kasi sinasabi niya eh. Magkabatch kami. Pero tignan mo naman. Ang layo-layo namin sa isa't isa.
Pero dapat, di ka pa rin niya ginaganon.
No. Teka lang, nag-ring yung cellphone ko. Uy, si ma'am. Yes, ma'am.
Jigo, may nagrereklamo. May binastos ka daw na isang may-ari ng kumpanya. At magkakaso raw sila kapag hindi ka namin inalis. Kaya I'm sorry, we have to let you go.
Okay po, ma'am. Sige po.
Hoy, ano sabi?
Eh, wala. Nag-report si Zach eh. Talagang tinanggal na ako. Effective daw ngayon. Di bale, ganun talaga buhay. Wala namang problema doon. Ang kaso nga lang, yung mga bayarin ko eh. Hindi ko alam paano.